Mga idol at kabayan, breaking news! Amerika, hinabol ang tatlong barkong pandigma ng China na pumasok sa Sulu Sea at lumabas sa Sibutu Passage. Ayon sa open source at maging sa China's Observer, nakita nila sa mga larawan ng satellite na ang USS Carl Vinson Nuclear Aircraft Carrier ay nasa Sibutu Passage na nitong ika-6 ng Pebrero taong kasalukuyan. Ganon kabilis ang puwersa ng Amerika. Defense Minister ng Pilipinas, 5 milyong dolyares na tulong militar ng Amerika, tuloy na tuloy. Panama Embassy sa Beijing, opisyal nang ipinasa ang notice sa China na ayaw na nito ng China Belt and Road Initiative. Sinubukang pangpigilan ng China ang Panama pero mas pinaboran nito ang Amerika. Mga Pilipino nag-react sa sinabi ng isang politiko na walang West Philippine Sea at ito ay gawa-gawa lamang ng mga Pilipino. Ayon sa mga netizens, gumagastos ng milyong dolyares ang Amerika, Japan, Australia, Canada at iba pang mga bansa sa Europa para sa seguridad ng exclusive economic zone ng Pilipinas dahil naniniwala sila na merong West Philippine Sea. Ayon kay President Bongbong Marcos Jr., posibleng ito ay tactics lamang dahil nalalapit na ang eleksyon ng mga politiko. Super good news mga kabayan, New Zealand, Canada at France malapit nang maging opisyal na kaalyado ng Pilipinas. Eto na, Amerika, hinabol ang tatlong barko ng Chinese Navy na pumasok sa Sulu Sea, Basilan Strait at lumabas ng Sibutu Passage. Ayon sa mga observer, namataan nito na ang USS Carl Vinson Aircraft Carrier dala ang mga eroplanong mandirigma nito mula sa Thailand. Ito ay naglayag sa Balabac Strait, Palawan, Sulu Sea at lumabas ng Sibutu Passage nito ika-6 ng Pebrero ng taong kasalukuyan. Ganon kabilis maglayag ang mga barkong pandigma ng Amerika. Ano kaya ang susunod na plano ng puwersa ng Amerika at Pilipinas laban sa mga maling hakbang ng China? Sang-ayon ba kayo mga kabayan sa suportang ibinibigay ng Estados Unidos sa ating bansa? Sa ibang balita naman, Panama formal nang umalis sa China Belt and Road Initiative matapos inanunsyo ng presidente ng Panama na si Jose Raul Mulino na hindi na ito i-renew ang Chinese Belt and Road Initiative. Kinumpirma muli ni President Mulino na ang Panama Embassy sa Beijing ay inabisuhan na ang China sa desisyong ito. Nagbigay ang Panama ng 90 araw na notice para sa pinal na desisyon nito. Sinubukan namang kontrahin ng China ang naging desisyon ng Panama, ngunit mas kinatigan ng Panama ang kanilang ugnayan at naging kasunduan ng Amerika lalo na sa usapin ng Panama Canal.
There is nothing as West Philippine Sea. Wala po yun. That is a creation by us. Sa totoo lang po, kahit nabasahin mo yung ating mapa or what, there is no West Philippine Sea. Ang West Philippine Sea, yun po yung area na kiniklaim natin, ito yung exclusive economic zone. Ang sinasabi nila, inoccupied daw ng China ang ating territory.
Sa ibang balita naman, mga netizens, hindi nagustuhan ang naging pahayag ng isang kongresista matapos sabihin nito na walang West Philippine Sea at ito ay gawa-gawa lamang nating mga Pilipino. Ayon sa mga Pilipino, kung walang West Philippine Sea, bakit ang Amerika, Japan, Canada at Australia, pati na mga bansa sa Europa ay naniniwala sa gobyerno at militar ng Pilipinas na dapat protektahan ang West Philippine Sea o Exclusive Economic Zone ng bansa? Bakit gagastos pa ng milyong-milyong dolyares ang mga bansang ito para sa Pilipinas? Lalo na si President Trump na napakastrikto pagdating sa pera. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos Jr., posibleng ito ay taktik lamang ng mga politiko ngayong eleksyong 2025. Kung kayo mga kabayan ay naniniwala na merong West Philippine Sea, pakilike naman ang video at pa-share para maipakita natin sa mundo at sa China na merong West Philippine Sea at ito ay hindi katang-isip o gawa-gawa lamang. Sa ibang balita naman, kinumpirma naman ni Defense Secretary Gibo Teodoro Jr. na nagkaroon ito ng pag-uusap sa telepono sa bagong US Defense Secretary. Ayon sa inilabas na pahayag ng dalawang bansa, napalalakasin pa ng Pilipinas at Amerika ang kanilang deterrence sa West Philippine Sea, kabilang na ang pakikipagtulungan kasama ang mga kaalyado nito. Isa na dito ang tuloy-tuloy na pag-deploy ng Amerika ng kanilang mga military assets sa Pilipinas at marami pang iba. Ang 500 million US dollar na pondong ibibigay ng Amerika para sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program ay tuloy na tuloy.
View of the incoming administration. Insofar as defense is concerned, I'm not worried about
How about the U.S. commitment po to support here in the Indo?
it. Remains the same. It remains the same. Insofar as my talk with the National Security Advisor, Mr. Waltz, concerned, it remains the same. And we talked about even enhancing existing partnerships.
Ang ginagawang Bomber Mission Exercise at Multilateral Maritime Activity ng Amerika, Japan, Australia at Pilipinas ay isang halimbawa ng pagpigil sa China. Hindi lang Amerika ang magiging tagapagtanggol ng Pilipinas. Sa katunayan, inilahad ni Defense Minister ng Pilipinas na maliban sa Amerika, Japan at Australia, nakasalang na rin ang New Zealand, Canada, France at iba pang mga bansa sa Europa na gustong magkaroon ng Visiting Forces Agreement sa Pilipinas.
VFA with New Zealand, how do we see this? Gaano kalaking tulong sa position ng Philippines?
No, we are now on a phase of alliance building, strengthening alliances.
So while there's an ongoing interview there, for those who are available, I'd like to give the floor to our Anglican priest, Reverend Paul McIntosh, to lead us in the invocation.
So the SOBFA with New Zealand is an important part of our countries, both countries and multilateral countries' initiative
Reverend?
We'll say grace, a prayer for our food.
to resist China's unilateral narrative to change international law.
We will say it in Maori, in our indigenous Maori language first, and then I'll say the prayer in English.
So the VFA with New Zealand will be very important for us for that purpose.
So let us pray. E te Atua whakapaingia enei kai, he ronga mā mātou
And secondly, for disaster risk reduction purposes and humanitarian assistance and disaster response. New Zealand has been a very important partner on that, and we know being an archipelago, we need as much mobility assistance as possible in order to bring goods to far-flung places and to logisticize the whole enterprise.
Dear God, bless this good food. May it nourish our bodies and feed our spirits. Amen. Enjoy your food and time together. Bless you.
No? So on both scores and other benefits that we can get in expanding the rules-based alliance, any further VFAs, and as a matter of fact, it's not only with New Zealand, but with Canada that we are working on a status of visiting forces agreement.
And we are requesting for our distinguished guests, apologies, sit back. Zhao and you to apologies. So our distinguished guests, Zhao and Moira, will lead you to the diplomat. Our representatives from the government and our members of the diplomatic corps.
We look forward to one with France and possibly with other European countries as well.
Sir, yung sa New Zealand, when did this start? Who proposed what to who? Who initiated?
I don't actually recall, but as far as I know, it was already part of the agenda of my to-do list when I entered the department, and I just made it. We together with the DFA, we just and the DOJ and other partner agencies, we just made it happen
Sir, ng timeline? This year, sir, kaya ba yan?
this year. This year.
Anong part ng taon, sir?
We really don't know because we just completed the RAA with Japan.
Yeah.
So we're focusing on this. The first round of negotiations have been done. Hopefully, as soon as possible. And then hopefully we can have it ratified after the incoming Congress convenes.
Right. Will this be patterned after existing VFA,
How soon,
I think so.
like Australia or Japan?
All of them they follow the same mold.
Yeah.
And so we will follow the same pattern. Most likely with Australia, naturally.
Oh, okay.
Secretary, what's your most optimistic timeline in terms of concluding the negotiations with New Zealand for the VFA?
Within the first semester of the year.
Within the first semester of the year.
Laban Pinas.